Ano? Hindi man siya gumagalaw.
Practicum yan, nak.
Ganyan?
Oo. Mga pilot yan nag, ano, nag-practice. Steady talaga siya, oh. Steady talaga siya, oh. Dito malapit sa... Oh. Malapit lang dito sa ano. Oh, at sa ibaba, oh. Yan, oh, sa baba. O nga, ba't naka-stay lang? Dito lang sa tapat namin yan. Oh. Sa ibaba ng aming swimming pool. Dito. Oh, naka-stay pa rin, Mayra, oh.
Yung ano, yung ano, yung eroplano.
Ganda na.
Ano yan? Nag, uh, ang tagal naman.
Malay ko. Kanina pa yan eh.
Nakabidyo na nga ako.
It's not moving. It's stuck down there.
Ano, ano na nangyari dyan?
It's been there since just now. Eh, posible naman ano, hindi man lang. May tao ka bang nakikita bumababa? Teka nga, mag-video nga ako. Videoan din kita ma.
Ito oh.
Dito ka lang ma, huwag ka na ano. Huwag ka na.
Hmm. Ayan na ang video.
Don't on the story. No, not moving, Kaka. No, it's there.
What happened?
Oh. You cannot see the the, the helicopter. That's helicopter.
Oh.
Yeah, I see. Wow.
But that one, so, oh, the jalan, that one is the cloud.
No, but the helicopter.
Uh,
No jalan, right?
No.
uh-huh. Helicopter no, no? Oh. Nag-stack up siguro. Ala. Hindi kaya yan yung ano? Yung ginagamit sa pag-vlog? Naka-stay talaga oh. Naka five minutes na ako dito.
Kung kayo, hawak ng bata.
Ha? Oh. Sa ibaba, tapat natin oh. Ayan oh.
Gumagalaw ba?
Hindi nga eh, naka-stay lang siya talaga. Parang na- na-stack up ba oh. Sa ibaba lang nito oh. Ayan oh. Ayan oh siya oh. Ayan oh.
Baka news kaya yan?
Ha?
Baka mga balita yan.
Naka-stay lang talaga siya. Kamay ko lang malikot eh.
Baka nga ano,
Kanina pa oh. Malapit lang dito sa swimming pool oh. Ayan, sa ibaba swimming pool oh. Malapit sa swimming pool namin.
Ayan siya, oh. Kanina pa yan. Na-stuck. Umiikot naman yung ano niya, oh.
L C.
Yung L C, pinaka-L C niya, umiikot naman. Helicopter yan, Myra, no? O eropla-, eroplano talaga?
Ay.
Ha? Hindi ko na ma-zoom. Ito na ba ang full sa pag-zoom ko?
Oo.
Hindi na, oo. Nakalagay na, oh. ten point zero tapos X. Wala. Sa seven minutes na. Ayan, oh, ang airplane. O helicopter. Pa-stuck up lang. O sa ibaba yung ano lang sa baba mo. Diyan siya sa tapat. O dito. Ayan.
Babalik.
Ha?
Alam mo nagbabalik.
Mm. Diyan pa rin naka-stay lang, oh. Kasi parang naka-post lang siya. Hindi kaya ano yan ng mga vlogger?
Baka dahan-dahan. Pero hindi, maandar na nga.
Maandar siya, oh.
Nag-move na siya. Ayun, nakikita ko.
Oo, unti-unti siyang nagmo-move lang, dahan-dahan. Ayan, oh. O, nag-stay na naman. Malikot lang kasi ang kamay ko, eh. Umiikot naman yung ano niya.
O baka tumitingin niya ng malalandingan niya dito. Baka gusto niya lumanding dito sa Thomson. Ayan, ayan pa. Ay, iniikot lang dahan-dahan. Ayan, paharap na siya doon, oh. Pabalagbag na siya, oh. Wala, naka ten minutes na ako, oh. Baka dito yan lalanding. Ano ba yung malaki diyang ano, Mayra? Ilog?
Ayun na, umalis na.
Ilog yan siya, ilog?
Oo.
Baka diyan siya lalanding.
Bunga.
Di ba mayroong ano, ano bang tawag doon, jeep?
Baka may
Oh, yan na, lumayo na siya, oh. Pero dandahan lang, oh.
Baka umalis ka dito yung
Dandahan lang yung ano niya, oh. Oh.
Eh, nahanap ka ata ma.
Baka ako ang hinahanap niyan. Nasaan na si Lorna Mayor Rabara na vlogger? Kasi hindi pa nasasahuran. Baka nakakarga dyan ang sahod ko. <laughs> Ako lang ang vlogger na hindi pa sumasahod. Oh. Ayun na, parang pabalik naman siya o pabalik, oh. Eh, parang iniikot lang yata niya ang buong Singapore. Iniikot lang niya ang buong Singapore. Yan na, oh. Ah, ayun na siya, palayo na siya.
Maya. Maya.
Papunta na siyang... Saan ba yung papuntang parte dyan? Marina? Papunta na siya sa Marina, oh. Baka nagsurvey lang yan sa buong Singapore.
Dito na.
Layo niya na.
Dito lala. Ha? Dito lala.
Parang bumalik, oh.
Dito lala. Dito lala.
Oh, Mayra, parang bumalik, oh.
Ala, ang haba na ng ano ko. Nakaano na dito, oh. Ha? thirteen na. Ala, pal- pabalik nga. Bumalik siya dito, oh. Ako nga, narinig nila ako. Nakita na ako. Ako nga binalikan, oh. Pabalik na dito. Ang likot naman ng kamay ko. Sabi niya ay, nakita ko na si Lorna Mayor. Ayan, oh. Si Lorna Single Mother Reels Vlog. Ayan, bumalagbag uli siya, oh. La, maubos na ang memory ko, Mike. Naka fifteen seconds na ako. fifteen minutes na ako. Naka fifteen minutes na ako. But, oh, parang nag-ikot-ikot lang siya, oh. Andito na ako! Sige, balikan nyo na ako dito. Andito na ako. Lorna's Mommy Single Vlog, Reels Vlog. Ka-stay talaga. Eh, pwede rin pala sa ano, naka-stop. Sa taas, no?
Ah, helicopter? Oo. Ayun, nag-iikot-ikot siya.
Helicopter.
O, tingnan mo. Ano, tingnan mo.
Nga, huwag kang gagalaw.
Ano na ba siya? Mamaya na ako maglaba. Mag maglalaba ba si Kaka ngayong araw?
Gusto mo maglaba? Eh, naayos na ito. Oh, wala kasi ako ngayon.
Hindi, wala akong credit card ko, G.
Hindi, wala akong credit card pwede.
Hindi, tingnan mo dyan sa settings, credit card, activate.
Naka-activate yun.
Naka-activate yun.
Credit card.
Eh, wait, double check ko ah.
Wait, double check ko.
Hindi, hindi pwedeng i-activate ng credit card yan.
Oh, yung cards.
Oh, yung cards.
Cards. Ay, hindi.
Cards.
Credit card.